O, ano ba nangyari, Joy?
O, di na nakapambahay
Ano po yung bank account ko?
Ha?
Wini-withdrawhan, nagulat siya.
Oh.
Pizza Tres ngayon, may nagwi-withdraw ngayon Pizza Tres na andito siya sa bahay.
Meron? Ay, nako, yun po mga kalingap, no? May problema nga. So mga kalingap, no, ayan, at nakagaling na tayo doon kana nanay at ito kasama natin si Joy, no, sinundo natin at mayroon nga palang may nangyayari po pala na ikang ang hocus-pocus, no. Ayan, Joy, ano bang nangyari? Joy?
Ano po, may na ano po, nababawasan po yung ano, laman ng bank account ko.
Ha? Kailan mo pa napansin yan, Joy?
Kanina lang po kasi nag-notif po sa akin na ano, na may
Paano mo nalaman na may
Hello mga idol, mga kalingap. Welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So yun mga idol, breaking news, Joy Diwata. Grabe, hindi ako makapaniwala sa nangyari kay Joy Diwata mga idol. Alam niyo yun, nagsisikap yung bata para maka-ipon ng kanyang pangsuporta sa kanyang pag-aaral mga idol. Pero meron talagang masama loob ng mga tao na wala magawa sa buhay mga idol. Kaya halos si Joy ay halos matulala sa nangyari. At sabi ni mama niya ay hindi siya makakain ng tanghalian dahil sa nangyari mga idol. Dahil ang kanyang bank account mga idol ay nabawasan or kumbaga na nadali ng mga scammer mga idol. Pero nung ayun at butit nalaman niya ng maaga at tinawagan niya si Kuya Andy para samahan siya pumunta sa bangko. Bagamat nung pagpunta nila sa bangko ay alanganing oras na at hindi na sila umabot kasi close na yung bangko mga idol dahil nakarating yata sila doon eh mag 3 PM na or 4 PM, mga ganun, sarado na talaga yung bangko. So ang sabi nung guard mga idol kay Joy ay tumawag na lang at bumalik kinabukasan para may report yung nangyari kay Joy mga idol. At kung magkano yung pera na nawala kay Joy Diwata mga idol. Grabe, sayang na sayang talaga yung pera na yun kasi sa pagkaalam ko medyo malaking halaga din yung nawala kay Joy mga idol. At yun ay galing sa mga sponsor niya, sa mga taong nagmamahal sa kanya mga idol. Tapos mawala lang ng ganun-ganon na iniingatan niya para In case na wala siyang allowance, ay doon siya kukuha mga idol. Grabe, may mga tao talaga napaka wala magawa sa buhay at mapanlamang sa kapwa mga idol. Ito ay mga scammer mga idol. Hindi kasi alam ni Joy kung yung pera niya nasa bangko ay naka-time deposit ba or nasa ATM nakalagay mga idol. Kaya ikaklaro ni Joy kung anong klaseng bank account yung kanyang pinaglagyan mga idol. Pero sa BDO daw siya naglagay ng pera. Ang problema kay Joy, hindi niya alam kung naka-time deposit or sa ATM nakalagay. Kasi kung naka-time deposit yun mga idol, baka may chance na hindi babawasan yun kasi limitado yun. Alam kasi sa pag-ATM mga idol eh, madalas talagang mangyari ang ano eh, ang ganyang sitwasyon eh. Kaya ayun, nakakalungkot lang at yung kanyang allowance na galing sa sponsor mga idol eh nabawasan. So ito, panoorin natin yung interview niya ni Kuya Andy kay Joy mga idol at maluha-luha talaga si Joy mga idol. Tara, let's go!
Si Joy. Joy, magandang gabi. Gabi na.
Ganda po.
Ayan. Paano ngayon yan? Di ba ikaw lang bumaba kanina sa Kasilulo, no?
Mhm.
Yan, kararating lang po namin ngayon. Ano ba talaga, Joy, nangyari? Paano mo nalaman na yung konti mong pira sa iniipon-ipon na yung konti mong pirang iniipon-ipon sa bangko na pang tuition mo ay paano mo nalaman na nawawala pala sa bangko na yung pinaghulugan?
Ano po, nung nag-notify po sa akin sa ano, sa yung ano po, yung bangko po, nag-notify sa akin na ano po, may na ano nga po, nabawasan nga po ng ganong halaga. Kaya, opo.
Nabawasan. Ayun, gaano ko tagal mo nang inipon-ipon yun para sa iyong pag-aaral sa ngayong pasukan?
Ay, yung pong ano po, yung binibigay po ng mga sponsor po, yung binibigay niyo po, yung binibigay nila Kuya Rab, iniipon po, iniipon ko, opo.
Oo, inipon-ipon mo doon. Ngayon na biglang, kailan mo nalaman yan na nag-notify sa cellphone mo na kuha ng bangko? Kailan mo nalaman?
Kanina kanina lang din po.
Kanina din lang, nung tumawag ka sa akin.
Opo.
Ay grabe mga kalingap, no? Kaya po pandalas po kami. Ako ang po mga kalingap, mga kababayan, may ginagawa sa bahay. Ay nag-PM nga sa akin si Joy bago nag-video call nga kami, paputol-putol pa. Ay sabi ko sige, at sabi ni Joy, kung pwede raw puntahan nga sa Dait, dahil sa Dait pa po yung bangko, no?
Opo.
Kaya paspas po kami mga kababayan, mga kalingap. So, pagdating mo sa bangko kanina, anong nangyari?
Sarado na po. Ang sabi po sa amin, niyang tumawag na lang daw po sa customer service.
Saan?
Sa may pinaano binigay pong number na ano po, doon na lang daw po tumawag sa concern po namin about dun sa ano po, sa bank account ko.
Doon na lang tumawag.
Opo.
Sa palagay mo, Joy, may magkaano na ang nakukuha? Sa palagay mo lang, sa palagay mo lang.
Ano po, 6K po. Ang
6,000 na ang nawawala, mga kalingap, mga kababayan. Inipon-ipon po ng batang ito sa yung mga nanggaling sa mga sponsor, galing kay Kalingap Rab, at yung galing din sa sponsor ko, inipon-ipon po ni Joy para nga sa kanya pagpasok. Ayun nga, nabulitaan nga ngayong hapon na po yun eh. Mga anong oras pa, mga anong oras mo na nalaman kaninang hapon?
mga ano po, 2:00.
2:00. Ayan, kasi napakalayo nga po ng diet. Umalis po kami dito kanina eh. Ano na, lampas ng 3:00. No? Lampas ng 3:00, no? Ayan, mga kalingap, mga kababayan, kaya paspas tayo pa diet. At pilit nating maabutan po kung bukas man bangko ay pagdating namin sarado nga kasi Joy na nga bumaba sa kasi Lolo. At siyempre kami apat na magkakasama, si Jimar, saka si Joy, si Lolo at siyempre ako, no? Ayan, at ano, sino nakausap mo pagdating sa bangko kanina?
Yung guard na lang po yun ang kausap namin kasi sarado na daw po.
Sarado na. Tapos sabi sa inyo, kumontak na lang kayo.
Oo, tas magbalik po bukas.
Ayan.
Ayun mga idol, at nakausap nga ni Kuya Andy si Joy Diwata. Talagang kumbaga ay nanghihinayang si Joy doon sa nawalang pera kasi parang nasa 6,000 na yata yung nababawas mga idol. Buti na alarma agad siya at na-detect niya agad na nababawasan na pala yung kanyang ipon sa bangko mga idol. Sayang talaga yun, nakakapanghinayang yun kasi yung 6,000 na yun mga idol, napakalaking bagay na noon, marami nang mabibili yun. At dagdag pa sa allowance niya mga idol. Kaya kahit sa akin mangyari mga idol yung gano'n kalaking halaga, ay talagang nakakalungkot, lalo na hindi naman tayo stable sa buhay. Lalo na kay Joy mga idol, di ba? Kaya yung ganong kalaking halaga ay talagang matutulala siya kasi nga napakalaking bagay nun. Laking marami nang mabibili yun mga idol. Kaya sana may balik yun mga idol. Sana magawa ng paraan ng bangko. Alam ko yung ganyan eh, naibalik yun eh. Binabayaran yun ng bangko kasi yung pera nasa kanila at yun ay sagutin nila mga idol. At yun ay nasa system nila yun eh. Kumbaga, mayroong aberya doon sa system nila kaya nangyayari yun. So makapalitan naman yun siguro at antabayan na lang natin yung update kay Joy mga idol. So yun lang mga idol, at kung ano masasabi niyo ay comment lang kayo sa baba at para masagot ko yung inyong katanungan mga idol. So yun lang mga idol.